Hi guys, naa ko'y chika. Na-stress ko kay naay isa ka lalaki, nanguyab siya nako nga ako siyang gipangutana kung unsa iyang trabaho. Ana siya, construction daw. Kung ha? Construction lang? <laughs> Wa ka naglantaw, wa ka naghuna-huna. Kaning dagwaya ni, padulong rag construction. Uy, mga construction, paminaw. Kabalo mo, mga akong ginapili. Like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, na tanan. Unsa man ang construction pud uy, nga ultimo ra. Uy, di jud nako deserve. Busa, kamong mga construction, ayaw na mo, ayaw mo pagtuga-tuga manguyab nako kay ako lahi akong gipangita kanang level. Hi guys, naa ko'y chika. Na-stress ko.